Sa kapunta to the moon, road trip, broom broom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang twos at peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ika'y bumaba. Sa kapunta to the moon, road trip, broom broom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang twos at peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ika'y bumaba. I got a mission, pumunta sa top. Buhay mahirap, gawin masarap. Gawa ng milyon, gamit ang rap. Iwan ang kasama na puro panggap. Di mo ko magets, pangarap ay high. Sintaas ng jets, tingala sa sky. Sa akin sa bek, ka makasakay. Iwan yung dating mga kasabay. Hindi naka-meth, sipag lang. Tignan mo sa net, kilalang na malupit na nilalang. May eyes sa head at iba ang aking swag, aking chick, that bass, too thick. Sa kapunta to the moon, road trip, broom broom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang twos at peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ika'y bumaba. Sa kapunta to the moon, road trip, broom broom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang twos at peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ika'y bumaba.
Tara bumiyahe pa ulap.
Gang.
Sakto yung auto ko full tank.
Wow.
Pero kahit maubusan, paangat tayo tutulak. Bawal na muna ang pabigat, lalo sa biyahe na palipad. Kailangan ko makatiyak bago magkaedad, di na ko taghirap. Alam ko marami yan nakamasid, dama ko marami yan nakaabang. Kung ano yung mga kaya kong gawin, malamang ay di nila nagagawa. Kaya siguro lagi nakatingin, kasi yun na lang mga magagawa. Inaabangan ako na mawala, kaso lang ang malala, nadapa, kakatingala.
Sa kapunta to the moon, road trip, broom broom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata, namumula, asan ang trees, nadala mo ba? Bawal ang twos at peke sa biyahe kung isa ka dyan, ika'y bumaba. Sa kapunta to the moon, road trip, broom broom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata, namumula, asan ang trees, nadala mo ba? Bawal ang twos at peke sa biyahe kung isa ka dyan, ika'y bumaba.
Sa kapunta road trip, skirt skirt, sa fake, Mga mata, nasa ng trees, Bawal ang twos, kung isa ka dyan,
To the moon, broom broom, zoom zoom, no room. Namumula, nadala mo ba? Peke sa biyahe, ika'y bumaba.
To the moon,
To the moon, sa kapunta, sa kapunta, sa kapunta, sa kapunta,
to the moon, to the moon, to the moon, to the moon.